Good morning mga kalapatid. Oh. Nagkita na naman tayo mga kalapatid, ha. At titingnan natin kung maganda yung lipad ng ibon natin. Magpapaikot tayo. Tingnan natin. Talagang malalakas na sila. Ha? Eh, siyempre kailangan dito pa lang alam na natin yung sistema ng mga flying system nila para pagdating ng training o laban ay nakikita na natin na meron silang ibubura, ha? Pero pag wala, wala, nga nga, diba? Ganun po yun. At papaikot natin sila, titingnan natin kung maayos yung kanilang lipad, kung mabibilis ba silang lumipad o dikit-dikit, ha? Ganun po yun, ha? Yun po yun ang ating sinusubaybayan dyan para na sa ganun ay makita natin na sila ay uubra sa SDR race, no? SDR. Yung South Derby race. Yun po yun. Kailangan pati yung mga pag-training-training na yan, titignan din natin kung paano sila dumating. Para na sa ganon ay hindi naman tayo nagiging kawawa sa larangan ng kompetisyon. Yun po yun. O, ngayon po ay magpapaikot ako. At titingnan natin kung... Pero pag hindi lumipad ng maganda, wala. Wala na tayong magagawa doon, no?
Ano ba paikutin mo, lalaki, babae?
Papaikutin ko muna yung lalaki, no? Kasi kailangan po hiwalay, ha? Babae, lalaki, magkahiwalay. Iba ang daanan ng babae, iba ang pwesto ng lalaki. Ganun po yun. Hindi natin pwedeng pagsamahin yung mga ano na yan kasi mag-aasawa-asawa lang yan. At sila ay manghihina. No, ayun po yun, no? O, sige po, ganito na lang po. I-release na lang natin.
Yun, lumipad na. Oh.
Eh.
Ay, buhay na mo.
<laughs>
Yung isa na yan ay hindi na natin mailalaban, no, mga kalapatid. Kita naman nyo, pinakawala, no? Dumapo doon sa bahay, sa bubong. So, ibig sabihin, yung kalapati na yan ay may diferensya, ha? May diferensya po yan. Hindi po natin pwedeng ilaban yan.
Takot yan, takot no.
Hindi naman saan lumipad. Hanapin mo.
Wala na naman siya na mga kalapatids. Pinabidyoan kasi yun eh.
So mga kalapatid, pagka gano'n ang sistema, biglang diretso na wala na kagad. Ang ibig sabihin po niyan ay sila ay maayos ang kanilang mga kondisyon, no?
Oh, meron pa ito. Baka mo yun, no. Ay pa, sa taas. Naiwala yung dalawa. Yung tatlo sila. Nawala yung iba. Mga kalapatids, nawala yung iba. Dito na videoan. Baba kagad yung ano. Diba?
So mga kalapatid, no, merong tatlo, no? Meron tatlo na hindi kagad sumabay, no? Siguro may konting diferensya, no? May konting diferensya. So, diyan tayo titingin. Pag ayaw lumipad ang kalapati, huwag natin pilitin, ha, mga kalapatid. Tingnan natin. Mamaya, paliliparin natin ulit yan para makita natin kung nagbago ba yung kanyang kondisyon, no? Yun po yun. So, yung mga nauna, nawala na talaga, no? Hindi na nakita rito at namasyal, no? Namasyal na sila. So, yun po ang titingnan natin, mga kalapatid. Yung paglipad, pag-release ng ibon, kung makikita ba sila dito sa area o hindi. So, merong mga dalawang piraso na lumipad nga pero bumalik kagad, ha. Ibig sabihin po, wala sa ayos yung dalawa na yon. Yun po, ha. Saka iba lipad eh. May parang mabagal yung lipad ng dalawa na yon. So, yung marami, eh nawala na. Nawala na po yung lipad.
No? Doon po tayo magbabatay, no, sa anong conditioning ng bawat isa sa kanila. Yun po, ah.
Yung grupo mga kalapatids, wala.
Yung grupo na wala, no?
Ay, hindi na makipapatong mga to eh.
Yung etong meron dalawa rito na,
Ito. Ito yung isang ay lumipad nandito. Tapos yung isa.
oh, yan, yung mga hindi lumipad na yan ay medyo siguro tinatamad. Pero yung isa doon may diferensya yon, rejected na yon mga kalapatid, ah.
Yung di lumipad.
Pero wag natin itatapon kasi nga minsan po ay pambreeder lang siya, <laughs> pambreeder lang, no. Pwede siya, no. Kasi magaganda naman yung pinanggalingan niya eh. Kaya lang nagkaroon siguro ng physical defect. Nagkaroon ng
Mental, di pa eh.
physical defect.
Ito tatakot siya lumipad eh.
Mental, basta physical kasama na lahat, pati mental, pati isip, di ba? O, ganun na lang mga kalapatid, no? At tingnan natin kung anong oras naman sila babalik. No, yun naman natin titingnan natin, ha? O sige po, antabayanan natin.
A few moments later.
Ano, dikit-dikit?
Ito na mga kalapatid, sumiikot na sila. Ayun na. Dito na, namasyal na talaga sila eh.
Ano, dikit-dikit?
Ayun na, ayun na, ayan. Ito na mga kalapatid. Aray, di na makaikot.
Sama ng lipad.
Yung nandito sa ano, di amin yan, mga kalapatid, yung dumapo dyan, sa likod yan. May nag-aalaga din kasi dyan. Pero ito sa amin na may mag-anim na lang sila.
Kulang yan.
Oo, kulang.
Umikot nga, ang pangit naman umikot.
Paano magpaikot kayo mga kalapatid?
So, mga kalapatid, ha? Medyo hindi pa maganda yung ating lipad ngayon, no? Kasi nga ay nakita nyo, sabog-sabog yung ibon. Kailangan dyan ay dikit-dikit.
Kailangan groupings.
Kailangan grouping. Saka mabilis, ha? Pero yung ganyan, ilan-ilan lang yung ano, ilan-ilan lang yung mga mabibilis. So, ibig sabihin po niyan ay wala sa ayos pa, hindi pa sila masyadong preparado sa larangan ng training at Competition. Ganun po yan, ha. Ganun lagi tayo mag-observe lagi. Observe tayo. So, hindi maganda. Hindi maganda yung ating pag-release ngayon. Dahil nga sila ay mukhang mga tinatamad. O, kung di tinatamad ay baka merong pang tinatawag na
Bagong gising lang sila. <laughs> Maaga pa.
baka may nararamdaman. Yun po yun, ha. Wala pa sa ayos. Hindi pa maayos yung kondisyon nila, mga kalapatid, ha? Ayan, oh. Hindi ko mo lumilipad ng kalapati, mga kalapatid, eh ating nakita lang natin lumipad, okay na. Hindi, hindi ganun po, ha. Titignan natin kung anong kondisyon na. Masigla ba ang tingin natin sa kanila o katulad niyan ay tinatamad, no? So, ibig sabihin niyan, wala pa sila sa ayos. Yung kanilang mga pangangatawan, wala pa sa ayos. Tinatamad pa, ha? O may stress, no? Stress pa. Kasi nung nakaraan, stress yung ano, kaya medyo hindi pa sila masyadong nakarecover siguro.
Yeah.
Yan. Yan o, tingnan nyo, oh. Mabagal, ha? Mabagal.
Pag malakas yan, parang naglalaro pa sa hangin yan eh.
O, pag malakas kasi, oh, bilis niyan.
Makikita niyo parang naglalaro sa hangin.
Tingnan natin, eh, hintayin na tayo ng minuto kung bibilis yan. Pag bumilis yan, yun, nawala na yung katamara nila. Dito lang malalaman mo na kung obra yung ibon mo, hindi eh. Dito pa lang eh. Pag yan lumipad ng dikit-dikit tapos mabibilis, yan, ayun ang pwede, di ba? Wala, oh. Sabog. Paikutin natin ng paikutin, tingnan natin ma-improve yung kanilang condition. Kasi minsan tinatamad eh. Saka nawala nga sila pero sandali lang naman, bumalik kaagad. Ibig sabihin, hindi pa ayos. Dapat matagal. Wala, oh. Parang ordinaryong kalapate lang eh.
Okay na ba?
O, ganun lang pa mga kalapatid. At least pinakita ko sa inyo yung kung ano yung kondisyon ng kalapate, kung ano yung maganda o ano yung pangit. At least pinakita ko sa inyo yung pangit ang kondisyon, ha. Yung makikita natin, yung kasi hindi po ganyan yung kalapating may kondisyon. Iba ang lipad nila.
Mabibilis talaga.
Mabibilis, ha? Mabibilis at dikit-dikit ang ano nila. Saka nagwe-wave sila, eh, nagwe-wave. Naka-formation, eh, madalit sabi. Maganda yung formation nila. So ito, hindi. Ha? Pangit. Pangit yung lipad. So, doon tayo magbabatay, ha? So, kailangan pa natin ng konting pag-aasikaso para maging maayos sila. O, ganun lang pa mga kalapatid. At least nakita nyo yung diferensya ng ibon kung mahina o kung mahusay o malakas, no? Yun po yun, ha?
Sunod mga kalapatids, pag maganda na yung lipad, papakita din namin sa inyo.
O, pag maganda na yung lipad, pakikita ko rin sa inyo kung paano sila lumipad ng maganda. Yung nasa kondisyon. Yun po yun, ha?
Condition. Ah.
Hindi ko mo nakita lang natin makinis, kondisyon na. Hindi po yung ganun, ha? Kailangan mabilis na. Pero nagbabago, eh. Nagbabago yung lipad nila. Siguro mamaya, siguro konting ano pa, batak pa. Pangit eh, hindi ako nagagandahan mga kalapatid, no? Dahil yan nga ay hindi natin pwedeng pangunahan dahil sila yung lumilipad. Yun po yun. O, ganun lang po mga kalapatid. Sana po ay wag masiyahan kayo sa aming video ngayon. At sana po ay lagi po tayo sumusubaybay sa aking YouTube channel para na sa ganun ay maganda ang ating mga gagawin. Yun po yun, ha. Sige po, at sana po ay huwag niyo makalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe dito po sa aking YouTube channel.